Wow! Ang laki ng lobong nagawa ko! Nakakatuwa! Ako din, Bebang! Tignan mo! Ang dami natin ng palobo, Iska! One, two, three, four, five, six, seven, eight! Yay! Ang dami ko nang napalobo! Ano ba yan? Hindi ako makagawa ng lobo! Princess, hanggang ngayon wala ka pa rin ng palobo! Wala pa nga, Bebang eh! Kahit isa, nahirapan na akong magpalobo! Kanina ka pa dyan, Princess ha! Zero pa din lobo mo! <laughs> Ang bagal mo naman! Para saan ba kasi itong ginagawa nating lobo? Hindi mo ba alam? Mag one million subscriber na si Madam Sonya, kaya mag-celebrate tayo! Ganon! May celebration! <laughs> Panigurado! May mga pagkain! Mabubusog na naman ako nito! <laughs> Diyan ka mabilis, Princess, eh, no? Sa pagkain, pero pag sa pagpapalobo, hindi mo magawa! Sana, may lechon na handa ni Aling Sonya, pati spaghetti, tsaka lumpia! <laughs> Si Princess, pagkain na naman yung nasa isip, magpalobo ka na nga lang muna! <laughs> Eto na, magpapalabo na ako! <laughs> Iska! Princess! Tignan niyo nasa T V! nine hundred na lang yung kulang para mag one million na si Madam Sonya! Ang galing! Malapit na mag one million! Magka-countdown na tayo! Sige pa! Mag-subscribe pa kayo para makain na ako! <laughs> Sige pa! Dagdagan niyo pa! Dagdagan niyo pa! Dagdagan niyo pa! Dagdagan niyo pa! Yay! May nadagdag! Ang galing! Ang dami nagsusubscribe! Bilisan natin magpalobo para nilagay na natin sa taas ng bahay! Sige, tayo mag-ayos ng lobo sa taas para maganda!
A few moments later.
Ayan na! Tapos ko nang ipalobo yung gold na lobo! Tapos, nilagay ko na rin siya sa stick! Ako din! Nailagay ko na sa stick yung mga pink na lobo! Taran! Ano yan, princess? Ang liliit! <laughs> Okay na itong mga lobo ko! Ang cute-cute nga eh! Sige na nga! Pwede na yun, princess! Tara na! Mag-display na tayo dun sa taas ng bahay ng lobo! <laughs> Let's go! Yay! Mag one million na si Madam Sonya! <laughs> Bilisan nyo! Magsabit na tayo ng lobo! <laughs> Bebang, antay! <laughs> Antayin nyo ako!
Ano ba yan? Pumutok pa yung isa! Princess! Kayo naman! Panigurado matutuwa si Madam Sonya nito! Princess! Ikaw naman! Ang lit-lit talaga ng mga lobo ni Princess! <laughs> Yahoo! Nakikita namin ito lahat ng lobo! Tara na sa baba! Mag-countdown na ulit tayo! Malapit na mag one million si Madam Sonya! Princess, halika na! Mga lobo, dyan lang kayo ha! Babalik kami bukas kapag one million na ni Madam Sonya! <laughs> Wow! Ang daming lobo sa taas ng bahay nila, Bebang! Tamang-tama may pana ako! Puputokin ko! <laughs> Humanda kayong mga lobo! Puputokin ko kayong lahat! Hiya! Ayun! Sa pool! Pumutok! Ang galing ko talaga! Eto pa! Last na lang! Ah! Yes! Napaputok ko lahat ng lobo nila, Bebang! <laughs>
Meanwhile.
May isang lobo pa pala akong naiwan! Hala! Ano nangyari dito? Yung mga lobo pumutok lahat! Nako! Sino nagpaputok ng mga lobo? Wala na kaming lobo sa one million subscribers ni Madam Sonya!